Pansin niyo ba, guys, na wala nang masyadong nagla-live? Hindi tulad ng dati na ang daming umaakyat, ang daming nagla-live para sa kanilang 60,000 minutes of view at yun nga yung in-stream ads. At nung nagkaroon na ng content monetization tool ay kumunti na lang ang nagla-live. So, it makes me realize, guys, na wala talagang permanente kundi yung pagbabago. So, same din doon sa pagpaparami ng followers, guys. Kasi hindi ko naman sinasabi na wag nyo nang gawin yan. I'm telling you this dahil gusto kayong tulungan, lalo na sa mga aspiring content creators dyan na gusto kong sabihin sa inyo na mas mag-focus kayo dapat sa pagko-content. Kasi guys, kahit maliit lang ang followers ninyo, alam niyo ba yung mga content natin, si Algo, pwede niyang ibato yan sa dalawang tao or dalawang audience, which is yung una ay yung followers at yung pangalawa ay non-followers. Kaya kapag maliit ang followers mo pero maganda ang takbo ng views mo, ay good job ka.